Buwan ng December noon nang matagpuan ang katawan ng British missionary na kinilalang si David Brush sa liblib na lugar sa Purok siyete, Sitio Lucahon, Barangay Tagapera, San Francisco, Agusan del Sur. Nang iniahon ang katawan mula sa lupa ay bakas pa sa itsura nito ang lubos na paghihirap na dinanas bago ang kanyang kamatayan. Nakatali ang mga paa at kamay nito ng kadena at bakas sa naaagnas na nitong katawan ang mga sugat na kanyang tinamo dahil sa natanggap na pagpapahirap. Nahirapan ding kilalanin ng biktima dahil sa bahagyang sinunog ng mga may sala ang kanyang katawan. Sa masusing imbestigasyon at pag-aaral ng mga forensic team at SOCO ay agad ding nakilala ang biktima na ang British pastor at missionary na si David Brush. Ano ang nangyari sa kanya at bakit niya sinapit ang kalunos-lunos na kamatayan sa ating bansa? Bakit siya nasa Agusan del Sur at ano ang ginagawa niya rito sa Pilipinas?
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos.
Si David Brush ay pinanganak noong nineteen forty-five sa Warrington, Cheshire, na matatagpuan sa hilagang kanluran ng Inglaterra. Ang kanilang pamilya ay nagmula sa angkan ng mga magsasaka. Ang pangunahin nilang pinagkukunan ng hanap buhay ay ang pagtatanim at pag-aalaga ng mga baka na siyang pinagkukunan nila ng gatas na ginagawang keso. Ayon sa mga nakakakilala sa pamilya, ay sadyang taglay na ng mga magulang ni David ang pagiging matulungin at lubos na mapagbigay sa kapwa, bagay na minana ni David hanggang sa kanyang paglaki. Nang makapagtapos ng pag-aaral ay nagtayo si David Brush ng isang computer repair company na may kinalaman sa kanyang kursong tinapos na electrical engineering. Habang nagtatrabaho, ay iniukol din ni David ang kanyang panahon at mga ekstrang oras sa pananampalataya bilang isang ministro ng Runcorn Independent Baptist Church sa kanilang lugar sa Cheshire. Kasama sa pananampalataya ay dito niya na rin nakilala ang unang babae na kanyang pinakasalan na si Veronica Brush. Ikinasal ang dalawa at biniyayaan ng dalawang mga anak na pawang mga lalaki. Ayon sa report, si David Brush ay isang idealist na tao na naniniwala na lahat ng tao ay may taglay na kabutihan sa kanilang mga puso. Dahilan kaya naman madalas itong mabiktima ng mga panloloko.
Sa kanyang pangangaral at pagtulong sa mga kapwa niya Kristiyano, ay marami ang nakakakilala kay David Brush. Hindi lamang sa kanila kundi maging sa ibang bansa at ibang lahi. February ng taong two thousand two, ang noon ay fifty-seven years old pa lamang na si David Brush ay nakatanggap ng email sa isang pastor. Ang nasabing email ay imbitasyon para bumisita si David sa kanilang simbahan na matatagpuan sa Mindanao. Bagamat alam ni David Brush na ang Mindanao ay red zone area para sa mga katulad niyang dayuhan, ay pinaunlakan niya ang nasabing imbitasyon. Sa kagustuhang maipamahagi ang pangangaral ng Kristiyano sa lugar na alam niyang puro Moro at Muslim ang nakatira. Alam niya din na kabi-kabila ang mga dayuhan na dinudukot at pinapatay sa Mindanao. Ganun pa man, ay tinungo ni David Brush ang lugar noong August ng taong two thousand two. Nanatili siya sa lugar ng dalawang linggo. Ang nasabing biyahe ay inilarawan pa niya na life-changing experience. Sa kanyang pagbalik sa United Kingdom, ay ibinahagi niya sa pamilya at mga kaibigan ang pagiging hospitality ng mga Filipino. Lubos na nagustuhan ni David ang kanyang naging unang pagbisita sa ating bansa. Kaya naman pagbalik niya ng Inglaterra ay muling nabuo ang kanyang plano na muling babalik sa Pilipinas. Ang nasabing plano ay kanyang naisata-, naisakatuparan noong May ng taong two thousand three, kung saan gamit ang mga sariling pera ay namahagi siya ng mga tulong at libreng Biblia sa mga kababayan natin sa Agusan del Sur. Nang bumalik si David Brush ng United Kingdom, ay nagpatuloy ang pakikipag-ugnayan niya kay Pastor Edgar Borgoños at sa asawa nito na pawang mga Filipino. Sa kanilang pag-uusap ay nagpropose ang Filipinong pastor sa kanya na nais nitong bumili ng lupa na pagtatayuan ng simbahan at bahay ampunan. Dahil nga sa napalapit na si David Brush sa mga tao sa lugar, ay agad itong nagpadala ng pera sa mag-asawa. Sa kanyang muling pagbabalik ng Pilipinas noong summer ng taong two thousand four, ay labis siyang nanlumo dahil wala siyang nadatnang simbahan at bahay ampunan. Sa halip, nalaman niya na ang perang kanyang ipinadala na ang ka-, ang perang kanyang pinadala sa mag-asawa ay ginamit ng mga ito para bumili ng lupa na kanilang pagtitirikan ng bahay. Nang malaman na naloko siya, ay agad na nagsampa si David ng kaso laban sa mag-asawa. Ayon sa kanya, ang mga taong manloloko at sinungaling ay hindi niya tinuturing na kaibigan. Sa kabila ng dinanas na kasawian, ay nagpatuloy si David Brush sa kanyang layunin na makapangaral sa Agusan del Sur. At dito niya nga nakilala ang pamilya Batalier.
Kalaunan ay nakilala niya rin ang noon ay labing-walo pa lamang na dalagitang si Annalyn Bataller. Ayon kay David, sa kanyang diary, na ang ina ni Annalyn ay nagtatrabaho sa isang local Pentecostal church sa Agusan del Sur, na siyang naging daan para makilala niya rin ang dalagita nitong anak. Naging malapit ang dalawa at sa tuwing may lakad si David ay palagi siyang pinasasamahan ng mag-asawang Bataller sa kanilang anak na si Annalyn. Dahilan kaya naman naging lubos na malapit ang dalawa. At naging subject din sila ng mga mapanghusgang mata ng mga residente doon. Naging usap-usapan noon na may relasyon ng dalagita pa lamang noon na si Annalyn at si David Brush. Gayunpaman ayon kay David ay wala iyong katotohanan. Dahil na mga panahong iyon ay kasal at nagsasama pa sila ng asawa na si Veronica. At para nga mabawasan ng usap-usapan ay kusa itong lumalayo sa dalaga. Ganun pa man sa isang salaysay ni David Brush ni David sa kanyang diary na napasakamay ng mga investigador, may pagkakataon noon na kinailangan nilang magpalipas ng gabi sa isang hotel. Ngunit nagulat siya nang malaman na dalawang silid lamang ang binook ng ama ni, Ana, ni Annalyn. At ayon sa kanya ay sinabi nito na silang dalawa ni Annalyn ang umukupa sa isang silid. Bagay na mariin niyang tinanggihan dahil inakala niya noon na baka sinusubukan lamang ng mga ito ang kanyang dignidad. Nang bumalik si David Brush ng United Kingdom dahil sa kanyang madalas na pagpunta sa Pilipinas, ay nagkaroon sila ng di pagkakaunawaang mag-asawa. Dahilan para iwan siya at mag-file ito ng diborsyo. Sa pagbabakasakali na maaayos pa ang kanyang pamilya, ay nanatili si David sa Inglaterra. Subalit sa kabila ng panunuyo sa asawa, ay naging buo ang desisyon nito at tuluyan na ngang nag-divorce ang mag-asawa. Ang kabiguan sa paghihiwalay nilang mag-asawa ang nagtulak kay David Brush para muling bumalik ng Pilipinas at kalimutan ang problema. Sa kanyang pagbabalik sa Pilipinas ay tuluyan nang nahulog ang kanyang puso sa batang Pinay na si Annalyn Bataller. October seven, two thousand six, dalawang taon makalipas ang divorce nila ng unang asawa, ay nagpakasal si David Brush at ang noon ay twenty-two years old pa lamang na si Annalyn Bataller. Idinaos ang isang magarbong kasalan sa isang provincial training center malapit sa bahay ng pamilya ni Annalyn sa Agusan del Sur. Ayon sa nakasulat sa diary ni David, pangarap umano ni Annalyn ang isang magarbong kasalan, kung saan ay magmimistulan siyang prinsesa at si David ang kanyang prinsipe. Sa nasabing diary ay pinuri din ni David Brush ang magandang itsura ng kanyang napangasawa. Ang pangarap na ito ni Annalyn ay nagawa namang maisakatuparan ni David Brush. Kasama ang pamilya ni Annalyn, mga kaibigan at kapwa niya mga pastor ay matagumpay nilang naisakatuparan ang kasalan.
Matapos ang kasal noong November nine, two thousand six, ay bumalik si David Brush ng England para ayusin ang kanyang mga naiwang trabaho sa Runcorn Independent Baptist Church. Ganon din ang kanyang dalawang anak dahil sa plano na niyang manatili at permanente nang manirahan sa Pilipinas kapiling ng asawa. Subalit ang pagsasaayos ng lahat at paghahanap ng papalit sa kanyang posisyon ay sadyang komplikado at tumagal higit pa sa kanyang inaakala. Sa kabila ng malayong pagitan ay maayos naman ang relasyon ng bagong kasal hanggang sasabihin sa kanya ng asawa na nais nitong makarating ng England. Kaya naman agad niya itong pinadalhan ng pera para sa pagpapaayos ng papeles. March ng taong two thousand seven ay bumalik si David ng Pilipinas upang sunduin ang asawa at isama sa England kung saan ay mananatili sila ng ilang buwan hanggang sa maayos ang lahat. Pagdating sa England, para na rin sa pagrespeto sa mga anak ay hindi iniuwi ni David si Annalyn sa bahay na pinundar nila ng unang asawa. Sa halip ay umupa ito ng isang magandang flat o apartment sa itaas ng Top Mark Shop sa kabayanan ng Cheshire. Itinalaga niya rin ang asawang si Annalyn bilang sa kanyang sekretary at palagi itong isinasama sa lahat ng kanyang lakad. Dahil nga tourist visa lamang ang gamit ni Annalyn ay nauna itong umuwi kay David ng Pilipinas. Sumunod lamang si David noong November one, two thousand seven. Kas- nais niya kasing ipagdiwang ang unang Pasko at bagong taon nilang mag-asawa kapiling ang pamilya nito sa Agusan del Sur. Ayon na rin sa kahilingan nito. Nang matapos ang mahalagang okasyon ay nagdesisyon ng dalawa na manirahan sa Butuan City sa Agusan del Norte. Ayon kay David Brush sa kanyang diary, ay handa siyang manirahan kahit saan naisin ng kanyang asawa. Ang mahalaga ay magkasama silang dalawa. Sa Butuan City ay nagawa nilang makabili ng isang magandang bahay at sasakyan. Dahil nga hindi marunong magmaneho, ay kumuha si David Brush ng driver para sa asawa at mga makakasama nito sa bahay. Sa kabila ng paninirahan sa Pilipinas, ay patuloy namang nakikipag-ugnayan si David Brush sa mga anak, pamilya at mga kaibigan sa England. At sa lahat ng mga kwento nito, inakala nilang lahat na natagpuan na nga ni David Brush ang babaeng makakasama nito hanggang sa kanyang pagtanda. Subalit nagulat silang lahat nang makatanggap sila ng masakit na balita.
November twenty-seven, two thousand seven ng umaga, isang umiiyak at halatang wala pang tulog na babae ang dumulog sa tanggapan ng kapulisan sa Butuan City Police Station three. Ang nasabing ginang ay nagpakilalang si Annalyn Batalier Brush na residente ng Purok four, Barangay Libertad, Butuan City. Ayon sa kanya, ay nais niyang humingi ng tulong dahil sa limang araw nang hindi umuuwi ang kanyang sixty-two years old ng asawa na si David Brush, isang British national. Ngunit nagtaka ang mga pulis dahil sa kabila ng ginawa nitong paghingi ng tulong, ay nakiusap ito na itago muna ang impormasyon habang kanyang sinusubukang hanapin ang asawa. Makalipas pa ang tatlong araw, November thirty, two thousand seven, muling bumalik si Annalyn sa tanggapan ng pulis at dito ay formal na nitong pinalathala ang pagkawala ng kanyang asawa. Ayon sa report, umalis umano ang kanyang asawa noong November twenty-two, two thousand seven para magtungo sa Agusan del Sur. Tutulungan umano nito ang isang kaibigan na naaksidente sa sasakyan. Kaya naman nagmamadali itong umalis at hindi na niya nagawang magtanong pa kung saan ang eksaktong lugar at sino ang tutulungan nitong kaibigan. Nang umalis ang asawa ay hindi na ito nakabalik pa sa kanilang bahay at walang nakakaalam kung saan ba ito nagpunta. Umiiyak pa at humahagulhol na sinabi ni Annalyn Batalier na natatakot siya dahil baka dinukot at pinatay na ng mga rebelde ang kanyang asawa tulad ng ibang dayuhan na natatagpuan na wala na, na natatagpuan na lamang na walang buhay, na wala ng buhay. Dahil sa report ay agad na nagsagawa ang mga pulis ng investigasyon at paghahanap sa sixty-two years old na si David Brush. Sa kanilang pag-iimbestiga ay tila ilang mga bagay ang hindi tumutugma sa pahayag ni Annalyn Batalier. Ilang testigo ang nakausap ng mga pulis at ayon sa mga ito, noong araw na nawala si David Brush noong November twenty-two, two thousand seven, ay nakasagutan nito ang driver na si Reynante Prado dahil sa akusasyong ninakaw nito ang kanyang motor na Honda. Subalit nang makausap ng mga pulis si Reynante Prado, ay sinabi nito na ang nasabing motor ay iniregalo ng asawa nitong si Annalyn Batalier. Bagay na katakataka dahil bakit naman pagkakalooban ni Annalyn Batalier ang kanilang driver ng motor na hindi alam ng kanyang asawa. Tila nagpatotoo ito sa mga narinig nilang usap-usapan na may relasyon o may namamagitan kay Annalyn at sa kanilang driver na si Reynante Prado. At malakas din ang posibilidad na may kinalaman ito sa pagkawala ng British national na si David Brush.
Dahil dito ay muli nilang kinausap si Annalyn Batalier matapos na hindi na nila matagpuan ang driver na si Reynante Prado. Matapos ang paikot-ikot at paulit-ulit na mga tanong, ay agad na nagbago ng salaysay si Annalyn. Ang dating umiiyak na si Annalyn dahil sa labis na pag-aalala sa nawawalang asawa ay umiiyak sa kanilang harapan, hindi dahil sa pangungulila kundi dahil sa labis na takot at pagsisisi sa kanyang ginawa. Ayon sa sinumpaang salaysay ni Annalyn Batalier, ay siya ang mastermind sa pagkawala ng asawa. Ayon pa sa kanya, ay inupahan niya ng halagang thirty thousand pesos ang dalawang tao para patayin ito. Ang nasabing mga lalaki ay pinangalanan niyang sila Reynante Prado, twenty-two years old, at Noah Martinez Noha, thirty years old. Ayon kay Annalyn, ay ginawa niya ito para paghigantihan ng asawa dahil sa ginagawa nitong pagmamaltrato sa kanya at sa anak na lalaki. Kasama si Annalyn Batalier ay itinuro nito ang lugar kung saan nila inilibing ang nawawalang Briton. Sa isang liblib na lugar sa Purok siyete, Sitio Lucahon, Barangay Tagapera, San Francisco, Agusan del Sur. Bagamat gabi na ay wala silang sinayang na oras at agad na naghukay hanggang sa tuluyan na nga nilang matagpuan ang nadedecompose ng katawan ni David Brush. December eleven, two thousand seven, dahil sa mga nakalap na ebidensya at sa salaysay ni Annalyn ay opisyal na itong sinampahan ng kasong parricide sa Prosecutor's Office sa Butuan City. Si Reynante Puerto Prado naman at Noah Martinez Noha ay sinampahan din ng kasong pagpatay. Si Annalyn Batalier ay kasalukuyang nakapiit at pinagbabayaran ng kanyang ginawa. Samantalang naging mailap naman at patuloy pa ring pinaghahanap hanggang ngayon ang mga suspect na sila Reynante Prado at Noah Martinez Noha. Sa pagkamatay ni David Brush ay marami ang hindi naniniwala sa mga aligasyon ni Annalyn Batalier sa pananakit ng asawa. Maging ang dating asawa ng dayuhan na si Veronica Brush ay nagpatunay na hindi kayang manakit ng dating asawa ng babae. Sa mahabang panahon na pagsasama ay hindi umano siya nagawang saktan nito. Ganun pa man dahil sa pagbabago ng priority, na priority nito at pagtanda, kaya naman sila naghiwalay. Sa kanyang salaysay ayon kay Veronica, sa kabila ng paghihiwalay nila ng dating asawa ay lubos siyang nalulungkot sa sinapit nito. Ang labis umanong pagtitiwala nito ang nagdala sa kanya sa kamatayan.